Matugbong na sad mi sa among payag dito sa ubos. Hoy. <laughs> Unsa? <laughs> Rockstar day ka day. Rockstar.
Mister.
Tsura sa among bukid, guys.
<laughs>
Kataniko. Nasuya man siya kay hindi siya kakuyog. Iktin-iktin na sad ang among isa ka iro, guys. Gusto mo uban, magukod magmanok, wala ka uban na.
Hoy!
Tigday na. Abot iyang tingog diri oh. Magbahog mi sa among manok. Kay gahapon wala mabahogi. Karon na lang na mabahogan kay luoy pod. Saba kay Chelsea. Chelsea, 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 Chelsea. <laughs> Ah, si Yaya dayo si Chicharon iyang giaw-aw di ay. <laughs> No. Nagwal si Chelsea. Ah.
Gikan pa ang reaction ra to.
Nga ano sila imong yoyo di man kaon na kay kontra lagi daw.
Reaction ra to.
Hmm. Sakit daw yung tuhod gahapon kay arthritis daw siya.
Di ito ko din. Ka.
Yang lokon-lokon.
Di na udlog ko na.
Siya di ay.
Wa makabutan ako.
Agoy ang nadik.
Wa makabutan ako ang tudlo.
Tanawa guys. Naka-epsot gihapon siya guys, ha?
Ay, nag
<laughs> Awa, gaw na una pa na mo. Awa. Wa pa alkansi ang pakno.
Nakalugnot din pala.
Nakalugnot gihapon ang bitaw ko nimo lugnot ra na niya. Di mo kamutuo sa akin gud. Ah, makapiright na na kusog kay sound. Ang view guys, among kabukiran guys, ingana kanindot.
Nga nakagwapo guys.
Fresh na fresh ang hangin.
Nga naka nga nakagwapo ang kagwapo gwapang nag-video guys.
Bugnaw kaayo, mabuntag. <laughs> Hmm. Hinay. Hmm. Nga na kalisod ang mga agianan permi diri guys sa mga mi. Hmm. Yung payag. Mo ang kuan guys, tapit sa likod amo na ang gipasimento.
Di na.
Kar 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 kar. Ah. Di na siya makuanan og babahaan. Ug bagbaha di na siya masudlag tubig. Kay nakuan na siya. Kar kar kar. Ari kay magbahag sa manok. Awa. Nalaka na siya. Masimintuan.
Hmm. Nahagbahog akong pares diha. Hmm.
Hindi mo ba na?
Awang lima ka buok ay. Hmm. Hmm. Akong pares guys kay gipuy-an nag gi kalibangan sa mga idol niya. Mamong second house. Ay, first house lang ni namo. Diri gid mi sa una. Pagbalhin namo diri sa Kataniko, diri gid mi nagpuyo. Oh wow. Oh, nabuling na gani diha. Oh, ang view diri guys. Di siya view sa gawas. Diba?
Itok mo lang.
Tukmod, tukmod. Sige. Itukmod mo.
Itok lod mo.
Itukmod mo. Mm.
Itok, itok.
Daghang hugaw sa mga kuan guys.
Itokan ka.
Hugaw sa mga nagpuyong mga daotang espiritu. Mga galimpyo mi.
Ang mga daotan dyan kay mga ito magkay ko no.
Amo ning katulgan kay dugay na mo makatulog. Ninyo diha, may nagbantay si Senyor Santo Niño sa among payag. Bantayan ni ninyo ha. Kay walay laing tao.
Agit ag diri o sa ilaga ba.
Lubos-lubosin mo na para mag-uwi na tayo sa kabila.
Ibilang dako.
Kabilang dako ng aming buhay. Muni guys, among first house. Karon kay nagtindahan naman mi, didto na mi usahay matulog kay og dili nimo bantayan, unyag nay kawatan dire. Molaag lang gyapon mi. Nay mga sa isang buwan makaigda mig katulo, kaupat ana. Kalisod mo pagbiyaan nimo ang tindahan. Siya view diri sa gawas namo. Ang diri pikas. Ana ni siya abrihan nimo. Ana. Oh. Amo na na siyang gipasimento diha diha nga side kay ug mag-ulan mo sulod diri sa among kuan. Mo nang gipasimentoan namo. May views likod pod. Ipit pa ang kortina guys.
Hindi ikay nag-abril ha.
Kay pa plus. Wa mo. Plastarin mo yan. <laughs> Siya daw kay di ko pwede. Ganun di ko pwede be. What's the reason?
Gawa oh.
Hmm, di madam.
Tayo kabuhi so ano mo maapilo. Plato.
Hmm?
Ito kabibs kamo ko ano hindi mo nagbalay diha. Pak. Oh.
Paakanan!
Pak. Ah, <laughs> grabe tasig kamay mo gud siya. Ah. Limpyo na. Hindi na tayo matatakot matulog dito mamaya.
Yes, yeah. Pwede na matulog mamaya.
Hmm, dito, dito ka matulog mamaya.
Yes, of course.
Ah, bantay. Hello mga kasari. Paingon may mangumpra mga kasari. Kay nahutdan may ubang item. Nahutdan may og kuan kanang cigarettes. Diri man may mokumpra sa merkado kay bukid man to amoa di man may deliveran og mga panel. Wanang kami may moduol sa merkado. Kauban akong pares. Duol pa mi sa syudad, na mga panel mo duol, layo man ni. Munang kami kay lungsong sa syudad, gikan bukid. Hapit pa ni bulad guys, kay mao na halinon sa amo ang bukid. Kay og ting-ulan na walay ma kuan, di katumbong. Dara mo kuan nagbulad ay.
Ah,
Tagbulad guys. Isa-isa. Paingon mi sa groceryhan guys kay nakapalit naman mig bulad, dari na pud mi sa groceryhan. Kaya sa mig mga ginagmay nga mga central oil, mga ingana. Karon di ta maupdan. Mga cigarettes pod. Itsura sa Cogon, Cagayan de Oro. Kumprahanan. Wala kay kaparkingan og ari tag Julmar. Julmar na lang ta. Wala kay kaparkingan.
sure na.
Diri na lang Miss Talanya guys kay di may makakumpra.
Hmm, doon na mga paghinganan, no?
Ah, sige.
Oh, mas gawon na itong buwan.
Nagbugaran ng manok.
Wala ka na.
Painta sulod. Mm. First tree. Dari na putas mga kape, Blanca. British White akong pangita guys. British White. Pre premium nga kape og Nescafe. Wine. Ay. Sa sito. Ala, wala sitong pula.
Lalo nga gagmay. Ito mga biscuit nga side, guys. Ito mga chichirya, guys.